Paano po? Nakulam daw po kayo.
Kulam daw ang ano sa akin.
Si, ba't po kayo kinulam?
Ah, naging yung babae daw po na yon. Kasi ang una ho kasing nagtrabaho dito kay Boss Johnny, si Jay lang ho.
Mm.
Nung ako'y bagong panganak nito. Ngayon po, yung babae na yon na dinatnan ni Jay doon sa poultry, kasi may mga nakatira na ho doon, may mga tauhan na ni Boss Johnny.
Ah. Mm.
Nagkagusto ho kay Jay, yung babae.
Mm.
Eh ngayon, nung kami dumating, parang nagkalo, nagkaroon ho siya ng galit sa akin.
Mm.
Makikita ko, binibigyan ho siya ng kape, bibigyan ho ng pamunas, dinadalhan ho ng pagkain.
Mm. Mm.
Ang ano ho kasi daw ng babae, mas gusto niyang mawala ako para siya na ang mag-aano sa asawa ko. Malamig.
Kumusta po kayo? Pwede na ho siguro. Sobrang lakas ng ulan kanina. Lagay ko lang to, Nay.
Ah, oh, sige po.
Mic lang ho to. Ba't ho kayo, ba't ho kayo nalipat dito?
Eh, ano na po eh, di ba nagdagdag na po sila ng building roon.
Hmm.
Tapos dumami na po ng dumami yung taing manok.
Hmm.
Eh, medyo bawal na ho sa akin eh. <laughs> Kaya yun, tapos yung pabagsak na rin po yung bahay.
Ah. Ah, baka pwede tayo dun, Nay, para hindi kayo mahirapan dyan.
Ay, alin po ba? Ah, oo, sige.
Parang meron kang gustong ipakita sa akin.
Meron nga. Kanina pa niya hawak.
Ah, ang galing ah.
Oo.
Wait lang.
Hmm.
Ah, ang sweet naman ni Kuya.
<laughs>
Dito.
Punta ka ron.
Natuwa naman ako dito. Dito.
Lapit na.
Huwag ka na mahiya. Dito. Dito na.
Sige na.
Lapit ka lang sa akin. Ah, ba't, ba't gusto mong pakita sa akin to?
<laughs>
Dito. Ba't gusto mong ipakita sa akin to? Kuya.
Uy, Kuya Justin.
Ah, pa, paupuin mo si Justin dito.
Mm, nahiya pa raw.
Justin, ah, dito ka. O kaya doon, tabi-tabi doon. Ah.
Alin?
Baka meron doon kayong gustong ipakilala sa akin, Nay.
<laughs> Ah, oo nga po.
Parang panganay.
Ito yung aking ano, yung sinabi po nung nakausap niyong binata kong isa na gusto niyang, gusto niya pong kuhanin.
Ah, dito ka, Justin. Hmm.
Ito na nga po siya.
Yung panganay po yan.
Bale, pang ano po yan eh. Ah, pang, ah, panlima.
Ah. Ba't pati ho yata siya mahiyain po.
<laughs> Ah, tek.
Kuya, kumusta?
<laughs>
Ang pangalan mo?
Patrick po.
Patrick. Ito po yung panlima.
Opo.
Parang pambabae yung buhok nga ba?
<laughs> Ito sa kapitbahay.
Tapos, ah, kapitbahay.
Oo.
Bali, ilan nga po sila lahat, Nay?
Sampu.
Sampu. Okay, masaya ako na sinasamahan mo si mama mo, ha? Alam mo naman yung kalagayan ng mama mo, di ba? Tanong ko lang sa'yo, ba't mo sila sinamahan?
Ah Opo.
Op Hmm, napulupot ka na.
Ha?
Ah.
Medyo ano siya kuya, medyo ano sa pagsasalita pa ng
<unintelligible>
Ah, hirap siya.
Tagalog. Hmm. Kaya ano lang
Hmm, pero nakapag-aral ka ba?
Opo, ah.
Anong grade?
Hindi po nakatapos ng grade seven po.
Ha?
Hindi nakatapos ng grade seven pero nakatungtong ng grade seven.
Grade seven, di mo natapos.
Opo.
Sayang, di mo pa tinapos. Para tinapos mo na yung grade eight, grade nine, grade ten.
Sayang nga, eh, <chuckles> naging barumbado.
Hmm. Kung ipapasok kita, mag-aaral ka, grade seven.
Oo.
Kung mag gusto mo mag-aaral pa?
Kung pwede.
Ah, gusto pa mag-aaral. Okay. Eh, maganda kahit matanda ka na, hindi mo ikakayang mag-aaral pa, no?
Gustong-gusto ko pa mag-aral. Gustong-gusto ko pa mag-aral.
Hmm. Paano, kumusta itong mga kapatid mo? Kailan, kailan ka pa dumating?
Sa, ah, pang pitong buwan na ako nandini, eh.
Pitong buwan. Sa tagal, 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 tagal ko talagang hindi napunta rito.
Oo.
Hmm. O sige, kumustahin ko muna si mama mo, ha?
Ah, sige po, sige po.
Kay Kuya Justin muna ako, wait lang. Artistic Hands Award. Aba? Wait lang, palakpakan muna natin si, ano, si Justin. Malakas, mahina eh.
Ah, mahina, hmm.
Okay. Ay, ayan na yung tatay kasama sa palakpakan.
Nahiya pa siya. <laughs>
Tay, gusto ko isang masigabong palakpakan naman para kay Prince Justin.
Yung ano niya dati ng mga gamit yun. Nagsusumikap talaga siya.
Uh, nakakatuwa, no? Artistic Hands Award. Congratulations.
Mm. Thank you po.
Congratulations.
Naiyak. Naiyak sa tuwa.
Bakit?
Lagi kayo nangangarap yan. Kailan kayo babalik dito, TechRam?
Naku, Diyos ko.
Ah.
Kahit itong dalawa.
Hinahanap po pala ako.
Na oo, nagulat nga lang ho ako kanina at sabi bigla ba naman, "Mama, si Kuya TechRam."
Lagi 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 tinatanong.
Yung subo ko ng tuyo, eh.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Kumakain kasi ako.
Paha pahakap naman ako.
Diyos ko. Hmm, hug daw si Kuya TechRam.
Ha? Hmm, hinahanap pala ako.
Hinahanap.
Hmm, mahigpit. Gusto ko mahigpit. Hmm.
Taon, eh, taon ding <laughs> Uh-huh, naubo.
Hmm, sobrang tagal nga po.
Huwag na daw, ayaw daw, eh.
Niyaiyak po siya.
Hmm.
Hindi, kala ko po bibili niya sa inyo. Kami po kakakain lang kasi. Sa tagal ba naman eh, no?
Hmm.
Pambihirang Tatay Ram, hindi ka man nadalaw.
Naku. Baka naman malagyan ng sipon.
Hmm.
<laughs> Upo muna. Ay.
Ini.
Wag nge, inubo na.
Nakakatuwa naman 'tong Justin natin kaTechRam, oh. Mhm.
<laughs>
Oh, kaTechRam. Hmm.
Justin,
Pagkakagwapo hindi sige okey lang po. Pagkakagwapo ni Kuya Justin dito, ah.
Kanina lang na din nakuha po 'yan.
Tamang-tama pala ano?
Oo nga.
Pagkakarating ni Tatay Ram. Kumusta po yung ano niyo?
Ako po, eh, medyo maganda na.
Hindi, para kasing nabahala ako kasi parang pumayat po kayo.
Payat po talaga. Kasi nung nagpatimbang ho ako nung ako'y magpasaksak ng anti-rabies, eh, nagiging fifty-nine na lang ako.
Hmm. Paano kung fifty-nine?
Kilos.
Hmm.
Nag nakagat ho kasi ako ng aso 'di nagpasaksak ngayon ako ng anti-rabies.
Oo.
Nag eh, kailangan ho ng timbang 'tsaka B P.
Hmm.
Ba nagulat nga rin ako sabi ko, "Ang payat ko nga talaga."
fifty-nine. Pero sa height po niyo, okey lang po 'yan.
Okey lang.
Hmm, fifty-nine.
Mhm.
Kaya lang huling di ko maalala, hindi naman ho kayo ganyang kapayat nung huling ano natin.
Hindi nga po, marami nga hong nagsabi talagang pumayat ho ako ngayon ng husto.
Ano ho bang ginagawa niyo tay, kay nanay?
Lagana.
<chuckles>
Kumusta po kayo?
Eh, medyo okay naman po. Medyo sa awa ng Diyos, hindi naman po nagkasakit.
Hmm.
May bigyan na tayo ng Panginoon ng malakas sa katawan. Kahit nahirap at pagod.
Wag naman.
Yung pagka, pagka nakapanood po yun eh, tuwang-tuwa na, papalakpak na po yun pag nakakita sa video niya.
Tapos nung minsan hong nung minsan hong madisgrasya 'tong isa.
Hmm.
Nabalian po ng braso yan.
Na nabali ang braso, nag ah, hindi na siya nabali, naghiwalay ho ang tatlong buto.
Hmm.
Naku po, walang ibang binanggit si Kuya TechRam, "Mama." Kako anak ha, pupunta pupunta din
Nakakulang dose mil kami dyan.
Hmm?
kako yun, pupun
Do kulang dose mil. Nak, pa, pa-open nga yung F B ni Mama.
Anong nangyari?
Pakita tayo video.
Kanino po?
Kay Nico po.
Hindi, wala na sa ano ano.
Anong nangyari?
Na, na, nahulog po yan eh.
Nabagsak ho.
Hiwalay itong buto nito. twelve thousand po ang inubos yan.
Wait lang po, sino po? Sinong
Ito, ito, ito.
Si Nico po, itong nakapajama po. Yung nakakulay,
Anong nangyari, Kuya Nico? Patingin nga.
iba na ngayon yan ha. Hindi na nauli yung kabila.
Naku.
Di ba mabuksan yung F B ni Mama?
Ano ba, masakit ba?
Ah, hindi yung ano na lang negative nung X-ray.
Ah.
Meron ako roon.
Oh, sige pantay mo nga. Sige, yung ka pati yung gano'n. Ito i-ganon mo, ganyan.
Ganyan mo, ganyan, ganyan.
Mm.
Hiwalay talaga.
Oo. Ay, oo nga po 'no.
Umi bumaliktad, umikot.
Hindi ko, hindi ko po matingnan yung bata eh, para ako, para ako ang pinilayan.
Hmm, sige na, upo.
Tapos ibinalik pa uli yan. May video ngayon, iyak na nga iyak yung bata eh. Hindi ako, parang ibig kong pagalitan yung doktor eh.
Hmm.
Hindi man lang nilagyan ng anesthesia bago hinilot eh.
Hindi po, baka wala na rin pong ano.
Kasi nung unang ano nila, simento nila, nung tiningnan uli, hindi nagtama.
Hmm. Oo.
Inulit pa uli. Kaya napakasakit na po.
Hmm. Pero kumusta po si nanay?
Oo nga pala.
Kumusta po yung asawa niyo?
Eh, medyo nakakikilos-kilos naman po siya. Minsan pagka kunting pagod lang, hinihingal.
Hmm.
Minsan nga po, pag uwi ko galing sa trabaho, magagalit pa ako. Hindi naman ka ako pinipirsa sa trabaho eh.
Hmm. Hmm.
Pilit na mag, ano, mag, naghawan-hawan dyan sa likod at maghahalaman nga po daw siya.
Hmm.
Minsan eh, pag naglabas, sobra-sobra naman. Kaya sabi niya, miling sa akin na ipundar ko raw siya ng washing machine.
Hmm.
Yun, na ipundar ko, hulugan.
Hmm.
six thousand plus, nairaos ko rin.
Yeah.
Kaya hindi na siya ganong pursado maglaba. Hindi rin ako nung naglalaba na ngayon.
Good job, tay. Sobrang tagal kong nawala. Kumusta ho yung pagkawala ko?
Eh, medyo nag-alala. Hindi naman sa nag-alala dahil hindi, kumusta kaya, makita man lang sana. Wala naman pong problema kahit hindi kayo nakabalik agad.
Hmm. Hmm.
Ngayon nga po, walang pagsidlan. Eh. Kahit papaano eh, natuwa ng mga bata.
Hmm. Oo nga po eh, si, lalo na si Justin. Binigay pa ho tong ano niya. Nakita po sa akin yung certificate.
Mm.
Mm.
Yun talaga unang kinuha.
Mm.
Pinakita talaga.
Pagdating, eh, sabi ko ano kay "Mama pakita ko 'to."
Mm.
<chuckles>
<laughs>
Minsan nga po, eh, pag may pumasok na ibang sasakyan, tatalo na, Kuya TechRam, Kuya TechRam. <laughs> Magtatalon, Kuya TechRam. Pag babae iba, yung may-ari ng bahay dyan.
Mm. Mm.
Ay, hindi pala.
Sige tay, pwede na kayong ano dun.
Ah, sige po.
Yung ano niyo para matapos niyo.
Oo, para mapunuan ko na lang. Punuan ko na lang yung oras ko.
Mag-hello po kayo sa mga kaTechRam.
Ah, mga kaTechRam, hello po sa inyong lahat. At, at ako po'y natuwa ng pagbalik ni Kuya Ramil dito. At kahit papaano eh, nasilip na rin siya ng mga bata.
Mm.
Tuwan-tuwa na rin po yung mga bata.
Mm. Wala, masaya na ako dun eh. Mm.
Mag
Sige po.
Ingat po kayo dun tay ha.
Sige, salamat po.
Welcome po. Kuya Justin dito.
Ito po mga kaTechRam. Bye-bye po.
Kuya Justin dito na.
Ay.
Huwag na mahiya.
Halika na.
Dito na.
Eh, yun ang sabi sa'kin nung manggagamot, "Nanay kinulam kayo, matagal na 'to."
Hmm.
Kaya naiyak ho ako sa sarili ko sabi ko, "Tiniis ko kako halos tatlong taon yung para sa mga anak ko, eh, hindi ko nagawa.
Hmm.
Dahil sa gano'n kakong karamdaman ta's ito lang pala kako makakagamot sa akin." Kaya mula ho noon Ang ano ko na lang po ngayon yung pampaihi, pagka medyo mataas yung dugo ko, Losartan, gano'n lang po.
Ah.
Pero yung sasabihin na yung tiyan ko'y lalaki, awa ng Diyos po hindi na ho nangyari.
Ah.
Kaya sabi ko, "Ay maganda rin kako yung pagkakaano na 'yan."
Hmm.
Ah, kailangan pa rin ho kako dasal.
So, paano po, nakulam daw po kayo?
Kulam daw ang ano sa akin.
Si ba't po kayo kinulam?
Ah, naging yung babae daw po na yun kasi ang una ho kasing nagtrabaho dito kay Boss Johnny si Jay lang ho, nung ako'y bagong panganak nito.
Hmm.
Ngayon po yung babae na yun na dinatnan ni Jay doon sa poultry, kasi may mga nakatira na ho doon, may mga tauhan na ni Boss Johnny.
Ah. Hmm.
Nagkagusto ho kay Jay.
Sino pong Jay?
Sa asawa ko.
Ay sorry, oo.
Oo, yung yung babae.
Hmm.
Eh, ngayon nung kami dumating, parang nagkalo nagkaroon ho siya ng galit sa'kin.
Hmm.
Pero sabi ko sa sarili ko, siguro nga kako totoo kasi makikita ko binibigyan ho siya ng kape, bibigyan ho ng pamunas, dinadalhan ho ng pagkain.
Hmm. Hmm.
Kaya
Tapos bakit ho sum ba't ho sa tingin niyong papakulam kayo, may ginawa po ba kayo dun sa
Ala po akong ginawa kaya nga nasabi ko po, ako nakisama sa kanila naman ng husto. Ang ano ho kasi daw ng babae mas gusto niyang mawala ako para siya na ang mag-aano sa asawa ko.
Ah.
Kaya sabi ko, meron pa pala kakong gano'n.
Okey, dahil pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo, sinalubong mo pa 'to sa akin, may regalo ka. Hawakan mo. Oo.
<coughs>
Mhm.
<chuckles> Inu inuubo.
Dahil pinagbubutihan mo, meron kang five hundred.
Ba.
Meron kang one thousand. Meron kang one thousand five hundred. Pwede na pa pang Jollibee yan? Ah, dagdagan pa natin. Ah, baka magkulang, walang ah, chocolate.
<chuckles>
Ah, congratulations. Pagbutihan mo pa, ha? Anong gagawin mo ngayon sa ano mo, sa regalo ko?
Ibigay ko po kay Mama.
Hmm? Bakit? Parang maiyak pa siya. Bakit ka parang maiyak? Hmm?
Hmm, sipon.
Paglaki ko ma, magiging ganun ako. Pambili po ng gamot.
Hmm. Mabait tong bata na to. Ah, sige, kausapin mo si mama. Ano yung gusto mong... Naiyak siya.
Hmm, kausapin mo si mama mo.
Anak, huwag magulo na. Kausap si Kuya Justin. Hmm. Luha mo, punasan mo. Hmm. Pati sipon. Ibibili niya ng
Gamot daw po, Nay, sa inyo. Ah, anong sasabihin mo kay mama?
para saan to?
Kamo.
Ang bait nitong bata na to. Ano?
Dahan na.
Anong message mo kay mama? Ah, lapit ka din kay mama mo. Sige na.
Halika na.
Hindi niya makontrol yung kanyang emosyon.
Masyado.
Bumibigay din. Nakikita po si mama mo nahirapan. No? Mm. Ayaw mo nakikita si mama mo nahirapan? Mm. Kaya gusto mo mabilhan siya ng gamot?
Sana po tanggalin na po yung kulam.
Kay mama mo? Okay. Dapat nagpe-pray ha? Kuya Justin.
Malikot na. Mm-mm. Huwag malikot. Gagalit si tatay ron. Gagaling na tayo at may nasa Lord si atin.
Mm.
Nasa atin si Lord.
Yeah.
Hindi tayo pababayaan.
Yeah. Magpe-pray ha? Pagpe-pray mo na lang si mama mo, no? Justin, mas, mas ano yun, mas mabisang ano yun, gamot, no?
Oh.
Yung pagtawad kay God, no? Okay na? Okay na yung pakiramdam mo? Okay. Maano to, no? Malalahanin po, no? Sabagay, may isip na kasi to eh. Hmm. Pag magiging pasaway, ha? Okay. So, paano? Namiss mo pala ako? Namiss mo ba ako?
Okey, na-miss ko din kayo, eh. Sorry kung di ako nakapunta dito 'no, okey? Pero hindi man ako nakakapunta dito, nadalaw dito, eh, nandito kayo sa puso ko, okey? Parang kayo din dahil nandiyan nandiyan ako 'di ba? Hindi niyo ako nakakalimutan? Kayo din, nandito rin kayo.
Oh, upuan niyo ni Kuya August.
Hmm, di ko din kayo nakakalimutan.
Patre eh.
Okey, magpe-pray, ah. Bago magpasok andito ako 'no? Para kung ano yung mga gamit sa school, mabilhan ko kayo 'no? Okey?
Opo.
Okey, congratulations ulit, pinagbutihan mo. Pagbutihan ang pag-aaral 'no? Si bunso naman, with honor na susunod 'no?
Opo.
Okey, pagbubutihan na, okey?
Opo.
Okey, good boy. Nay, para hindi na ho kami gabihin 'no?
Oo nga po.
Thank you po.
Ay, oo nga po.
Thank you po.
Thank you po, maraming maraming salamat po.
Welcome po.